Na-experience mo na ba yung bigla ka na lang i-message ng taong iniwan ka ng walang paliwanag? Yung buwan na ang lumipas, iniwasan ka, pinaramdam sa'yo na hindi ka mahalaga. Pero ngayon isang simpleng, "Kamusta?" lang, biglang gumulo na ulit ang mundo mo. Hindi mo alam kung matutuwa ka ba o magagalit. May parte sa'yo na umaasang nagbago na siya. Pero may isa ring boses sa loob mo na nagsasabing, "Sandali lang, bakit ngayon lang ulit?" Ang totoo, maraming taong bumabalik hindi dahil gusto nilang ayusin ang nasira, kundi dahil sinusubukan lang nilang silipin kung pwede pa silang makabalik. Hindi ito laging tanda ng pagmamahal. Madalas, ito ay test lang ng hangganan mo. Kaya mahalaga, sa mga ganitong pagkakataon, dapat matibay ka. Dapat malinaw ang paninindigan mo, hindi emosyon ang magpapasya para sa'yo. Kung edad mo'y 25 pataas, alam mong hindi na biro ang mga ganitong sitwasyon. Napapagod ka na sa paulit-ulit na cycle. Hindi ka na bata para maghintay ng taong hindi sigurado. Hindi ka na rin dapat nagpapagamit sa mga biglaang pagbabalik ng mga taong pinili kang iwan nung panahon na pinakakailangan mo sila. Sa video na to, pag-uusapan natin ang ilang mahalagang prinsipyo. Hindi mga teoryang pangloob ng classroom, kundi mga aral na pwede mong dalhin araw-araw. Mga paalala kung paano mo mapapanatili ang dignidad mo, respeto sa sarili, at kapayapaan sa kabila ng mga bumabalik na multo ng nakaraan. Pero bago ang lahat, shoutout muna sa lahat ng aking solid at loyal na subscribers. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy akong gumagawa ng ganitong klaseng content. I-comment mo naman kung saang lugar ka nanonood. Nakakatuwang makita kung gaano kalawak ang naabot ng ating komunidad. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang videos tulad nito. Sisimulan natin sa isang napakahalagang katotohanan. Kapag may nag-message sa'yo pagkatapos ng mahabang pananahimik, hindi ibig sabihin nito ay handa na siyang itama ang lahat ng mali. Hindi ibig sabihin ay nagbago na siya. At siguradong hindi ibig sabihin ay committed na siya sa pagbabalik. Madaling mag-text, mas madaling magsabi ng "na-miss kita" kaysa harapin ang mga pagkakamali nila. Pero tanungin mo ang sarili mo, nasaan sila noong nasasaktan ka? Nasaan sila nung pinipilit mong itayo ang sarili mo habang sila ay tahimik lang sa kabilang dulo ng mundo? Ang isang simpleng "hey" ay hindi effort, hindi ito commitment, at siguradong hindi ito ebidensya ng growth. Ang tunay na pagbabago, makikita mo sa consistent na kilos, hindi sa biglaang pag-chat tuwing bored sila o malungkot. Kaya huwag mong ikalito ang mensahe sa tunay na pagsisikap. Minsan, hindi nila intensyong ayusin ang relasyon. Gusto lang nilang maramdaman na may access pa rin sila sa'yo.
Parang sinasabi nilang, "Nandyan ka pa rin, di ba?" At kung sakaling tumugon ka kaagad, nakumpirma nila na hindi ka pa rin nakaka-move on. Kaya mahalaga, maging mapanuri, maging mahinahon, huwag padalos-dalos. Isa pa sa pinakamalalaking panganib pag bumalik sila ay ang nostalgia. Yung mga alaala ng masasayang sandali. Yung mga tawanan, late night talks, mga "I love you" na totoo man noon. Pero ngayon ay wala nang saysay. Ang problema sa nostalgia, selective memory siya. Pinipili lang niya yung magaganda. Pero yung sakit, yung gabi ng pag-iyak mo, yung mga text na hindi sinasagot, yung paghihintay mong walang kasiguraduhan, nakakalimutan mo. At kapag nakakalimutan mo yon, mapapaisip ka, baka pwede pa. Baka this time, mag-work na. Pero hindi mo napapansin, ang bumabalik ay hindi ang taong pinangarap mong makasama, kundi ang taong nang-iwan sa'yo ng walang paliwanag. Alalahanin mo, healing means clarity. Ang tunay na naghilom, malinaw ang mata, hindi lang puso ang ginagamit. Hindi ka basta-basta nagpapadala sa emosyon. Hindi ka nadadala sa mga dating kilig. Mas pinapahalagahan mo na ngayon ang kapayapaan kaysa excitement. Mas mahalaga na ang katahimikan kaysa drama. At kung sakali mang sabihin nilang nagbago na sila, pero ikaw naman ang sasabihin, "Ang lamig mo na," or "Iba ka na ngayon," huwag kang matakot sa sinasabi nilang pagbabago mo. Hindi ka naging masama, naging matatag ka lang, naghilom ka, at hindi mo kailangang humingi ng paumanhin dahil natuto kang magtakda ng hangganan. Hindi kahinaan ang katahimikan, hindi kasalanan ang pagiging mapanuri, at hindi selfish ang pagpili sa sarili mo. Ito ang isa sa mga pinakamahalagang leksyon sa mga ganitong pagbabalik. Hindi mo kailangang patunayan sa kanila na ikaw pa rin yung dating ikaw, dahil hindi ka na. At hindi rin dapat iyon ang goal. Ang tunay na goal ay panindigan ang naging proseso mo. Kaya ngayong nandito na tayo, malinaw ang unang dalawang paalala. Huwag mong ikalito ang message sa effort. At huwag mong hayaang lamunin ka ng nostalgia na pinipilit burahin ang mga sugat na pinagdaanan mo. Kapag malinaw ito sa'yo, mas nagiging matibay ka. Mas nagiging mapanatag. At mas lumalapit ka sa uri ng kapayapaang hindi basta-basta natitinag. Kahit pa bumalik pa ang lahat ng mga taong nang-iwan sa'yo noon. Ngayon na malinaw na sa'yo ang halaga ng pagiging mapanuri, hindi na sapat na alam mo lang. Kailangan mo rin itong isabuhay. Dahil minsan, kahit malinaw na ang lahat sa isipan mo, kapag puso na ang gumana, bumabalik ka sa simula.
Kaya dito papasok ang isa pang mahalagang katotohanan. Hindi mo kailangang humingi ng tawad para sa paraan ng paghilom mo. Oo, baka sa paningin nila, nagbago ka na. Baka sabihin nilang, ang layo mo na, or hindi ka na kasing lambing tulad noon. Pero isipin mo to, saan ka nila iniwan? Sa anong kalagayan ka nila tinalikuran? Nung kailangan mo sila, nasaan sila? Hindi mo obligasyon na ipaintindi sa kanila kung paano ka bumangon. Hindi mo kailangang ipaliwanag kung bakit hindi ka na ganun ka-accessible ngayon. Ang hindi nila nakita ay ang mga gabi ng iyak, ang tahimik mong laban, at kung paano mo pinilit kumain kahit wala kang gana para lang manatiling buo. Kapag sinimulan mong panagutan ang sarili mong kapayapaan, meron talagang mga taong maiinis. Kasi hindi na nila kayang kontrolin ang emosyon mo. Hindi ka na kasing predictable. At para sa kanila, tila naging problema pa ang pagiging okay mo. Pero ito ang katotohanan. Hindi masama ang magbago. Masama lang sa mata ng mga taong pinili kang iwan sa panahon ng pagbabago mo. Kaya kung sinasabi nilang malamig ka na, baka kailangan mong tanungin, malamig ba ako o sanay lang kayo na palagi akong available kahit nasasaktan na ako? Hindi mo kailangang ipagpaumanhin ang mga hangganang itinayo mo. Sa totoo lang, yan ang isa sa pinakamatibay mong ginawa. Dahil sa paglalagay mo ng boundary, doon ka nagsimulang respetuhin ang sarili mo. At kapag may respeto ka sa sarili mo, hindi basta-basta ulit nasisira yan ng kahit sinong gustong bumalik. Isa pang dapat mong tandaan, ang pagiging pamilyar ng isang tao, hindi ibig sabihin compatible pa rin kayo. Minsan iniisip natin, matagal na kaming magkakilala. Alam na niya ang ugali ko. Sanay na kami sa isa't isa. Pero tandaan mo, may mga taong kahit ilang taon mo nang kasama, hindi pa rin naaayon sa direksyon ng buhay mo ngayon. Comfort zone yan, pero hindi lahat ng comfort zone ay healthy. May comfort zone na pain ang laman. May comfort zone na puro trauma bonding. Yung nasanay ka lang sa cycle ng iwan suyo, iwan suyo, at pag sanay ka na ron, akala mo normal. Pero hindi ibig sabihin ng pamilyar, tama. Kapag ang katawan mo ay sanay sa stress, yan ang hahanapin niya kahit sa relasyon. At kaya mo sinasabing, namimiss kita ay hindi dahil mahal mo pa siya, kundi dahil sabik kang maramdaman ulit yung nakasanayang kilig, kahit kasabay nito ang sakit. Ganito ka dapat mag-isip. Ang tanong ay hindi kung mahal ko pa siya o hindi. Ang tanong, aligned pa ba siya sa tao na gusto kong maging? Dahil kung pinipilit mong isiksik ang sarili mo sa relasyong wala na sa alignment ng growth mo, ibinabalik mo lang ang sarili mo sa lugar na dati mo nang piniling takasan. Ang tunay na compatibility ay hindi lang base sa history, kundi sa shared direction.
Hindi lang dahil mahal mo siya, kundi dahil pareho kayong lumalago, lumalalim, at gumagalaw patungo sa mas matibay na kinabukasan. At kung wala siya ron, kung nandito ka na sa healing at siya ay nasa dating cycle pa rin, then no matter how long you've known each other, hindi na kayo magkatugma. Ngayon, pag-usapan natin ang isang bagay na maraming tao ang nahuhulog dito: closure. Maraming umaasa na kapag bumalik ang taong nang-iwan, makakakuha sila ng sagot. Gusto mong itanong, "Bakit mo ako iniwan? Bakit hindi mo ako pinaglaban?" O, "Totoo ba lahat ng sinabi mo noon?" Pero heto ang totoo. Closure is not something they give. Closure is something you create. Ang pag-aantay mo ng apology, ng paliwanag, ng dramatic na reunion scene, minsan yan ang humahadlang sa paghilom mo. Dahil habang naghihintay ka ng tamang pagkakataon na magsara ang pinto, hindi mo alam, ikaw mismo ang may hawak ng susi. Hindi mo kailangan ng final conversation para makalaya. Kailangan mo lang ng malinaw na desisyon na tapos ka na. Pwedeng walang sorry. Pwedeng walang paliwanag. At kahit may explanation pa sila, walang assurance na makakabuo ka ng peace kung hindi ka pa handang humiwalay sa kwento. Ang tunay na closure ay nagsisimula kapag sinabi mong, "Hindi ko man alam ang buong rason, pero sapat na sa akin yung sakit na naranasan ko para piliin kong umalis. Para piliin kong magmahal ng sarili ko." Kapag ganyan na ang mindset mo, hindi ka na kailangang kulitin ng tanong. Hindi ka na rin madaling hilahin pabalik ng kung sino man. Dahil alam mo na ang kapayapaan ay hindi nila regalo sa'yo. Ikaw mismo ang lumilikha nito. Kaya sa bawat pagbabalik ng taong dati kang iniwan, sa bawat mensaheng bigla mong matatanggap sa gitna ng gabi, tanungin mo ang sarili mo, ang pag-reply ko ba ay magdadala ng healing o ibabalik ako sa sugat na matagal ko nang nilalayuan? Kapag natutunan mong pahalagahan ang sarili mo, hindi na yung baka may chance pa ang unang mong iniisip. Ang una mong iniisip ay, safe pa ba ako rito? Healthy pa ba to para sa akin? At kapag ganyan na ang diskarte mo, hindi ka na madaling mahulog. Hindi dahil naging mapait ka, kundi dahil natutunan mo na kung paanong hindi lahat ng bumabalik ay dapat pagbuksan muli. Ngayong malinaw na kung paanong hindi lahat ng pagbabalik ay dapat tanggapin, at na ang closure ay hindi hinihingi kundi nililikha, meron pang isang bitag na madalas hindi natin napapansin. Minsan kasi, kahit aware ka na sa lahat ng red flags, kahit pa alam mong hindi na siya dapat, ang simpleng pagbabalik niya ay parang enough reason na para bumagal ka, malihis ka, o lumiko pabalik. Ito ang dapat mong bantayan. Huwag mong hayaang sirain ng pagbabalik nila ang momentum ng growth mo. Baka hindi mo agad ma-realize, pero yung simpleng "kamusta" nila, yung biglang "namiss kita," o kahit yung pag-like lang sa post mo, lahat yan may epekto.
Kasi binuhay nila yung emosyon na pinilit mo nang patulugin. At kung hindi ka aware, bago mo pa malaman, balik ka na sa messaging, sa reminiscing, sa pangangarap ulit. At sa bawat minutong ginugugol mo sa pag-iisip kung ano ang motibo nila, may isang hakbang kang hindi nagagawa para sa sarili mo. Yung libro na dapat mong sinisimulan, hindi mo na binuksan. Yung goal na dapat pinaplano mo, nakalimutan mo. Yung kapayapaan na unti-unti mong nabuo, ngayon unti-unti na namang nasisira. Hindi dahil masama silang bumalik. Hindi rin dahil masama kang umasa. Ang problema ay kapag ginamit mo ang pagbabalik nila bilang dahilan para kalimutan ang sarili mong progreso. Galing ka na sa sugat. Huwag mo nang hayaang ang pagbabalik nila ay maging sugat ulit. Dito pumapasok ang pinakamahalagang tanong. Paano mo ba sila sasagutin? O dapat mo ba talaga silang sagutin? Hindi lahat ng hi ay kailangan ng reply. Hindi lahat ng pagbalik ay dapat bigyan ng espasyo. Minsan, ang pinakamatinong sagot ay katahimikan. Dahil sa pananahimik mo, pinipili mong i-honor ang healing mo. Pinipili mong panindigan ang respeto mo sa sarili. Alam mo, minsan mas malakas pa ang impact ng hindi mo pagsagot kaysa sa kahit anong magandang reply. Kasi sa hindi mo pag-react, pinapakita mo na hindi mo na kailangang maghabol. Hindi mo na kailangang magpaalam. Hindi mo na kailangang magpaliwanag. At yun ang tunay na kapangyarihan. Hindi yung kontrolin ang sitwasyon, kundi ang kontrolin ang sarili mong reaksyon. Ang daming tao, kapag biglang binati ng ex, bumabalik agad sa dating version nila. Yung palaging available, yung laging nagpapatawad kahit hindi naman humihingi ng tawad. Yung handang magbura ng sakit sa isang salita lang. Pero tanungin mo ang sarili mo ngayon, ganun ka pa rin ba? O iba ka na? Dahil kung totoo kang naghilom, hindi mo na hinahanap ang validation nila. Hindi mo na inaasa ang worth mo sa kung babalik ba sila o hindi. At kung sakaling bumalik nga sila, hindi mo agad ibinibigay ang sarili mo kasi alam mong may bagay kang pinrotektahan. At yun ay ang bagong ikaw. Ang daming tao ang naghahanap ng sagot sa tanong na, paano kung nagbago na siya? Pero mas magandang tanong, paano kung nagbago na ako? Dahil baka nga nagbago na siya. Baka mas maayos na siya ngayon. Pero kung ikaw naman ay nasa bagong chapter na, mas panatag, mas payapa, mas buo, handa ka ba talagang itaya yon para sa isang baka? Ang totoo, ang tunay na pagsubok ay hindi kung kaya mong tanggapin ulit ang taong bumalik, kundi kung kaya mong piliin ang sarili mo kahit pa bumalik sila. Ito ang pinakamalalim na anyo ng lakas. Ang tumanggi hindi dahil galit ka, kundi dahil mahal mo ang kapayapaan mo. Ang totoo, hindi ka ginawa para sa mga relasyong paulit-ulit kang sinisira at binubuo.
Ginawa ka para sa relasyong hindi mo kailangang tanungin kung sapat ka, dahil araw-araw, pinaparamdam na oo, sapat ka. Kaya sa huli, tandaan mo to. Ang reaksyon mo sa pagbabalik nila ang tunay na sukatan ng paghilom mo. Hindi mo kailangang magalit. Hindi mo kailangang magpaliwanag. At hindi mo kailangang makipagbalikan. Pwede kang mangumiti at sabihing, "Salamat sa mensahe mo," tapos wala na. Pwede ring wala kang sabihin at magpatuloy sa araw mo na parang walang dumating. At pareho yang valid. Pareho yang matibay. Dahil pareho yang pagpili sa sarili mo. Ang hindi mo na kailangan, ang balik sa dating cycle. Ang pagtalon sa parehong apoy na dati mo nang sinunog. Dahil ngayon, alam mo na, hindi lahat ng pagbabalik ay kailangan mong tanggapin. At hindi lahat ng tahimik ay kahinaan. Minsan, ang pananahimik ay isang napakalalim na hindi na. At sa katahimikan mong yan, naroon ang lakas mo. Naroon ang respeto mo sa sarili. Naroon ang kapayapaan na tinrabaho mong buuin. Kaya sa pagtatapos ng usapan natin ngayon, gusto kong iwan sa'yo tong tanong. Sa bawat taong bumabalik, sino ang mas dapat mong piliin? Sila o ang sarili mong kapayapaan? Alam ko ang sagot mo. Dahil kung umabot ka rito, isang bagay ang sigurado, ikaw ay hindi na ang dati, at yan ang hindi nila kayang burahin. Kung may natutunan ka sa video na to, i-comment mo, "Pinipili ko ang sarili kong kapayapaan." And huwag mong kalimutang i-like ang video at mag-subscribe para sa mas marami pang content na tulad nito. Tandaan mo, kahit sino pa ang bumalik, ikaw pa rin ang may kapangyarihang pumili kung sino ang karapat-dapat manatili. At sa dulo ng lahat ng ito, isa lang ang masasabi ko, matibay ka. At hindi mo kailangang bumalik sa kung saan ka nawasak para lang maalala mong buo ka na ngayon.